What's up, guys? And gusto ko lang punahin to dahil ito guys, yung tubig na yan, halos 3 buwan na yan nandyan. Yan, harap ng barangay, wala man lang, walang harap ng barangay yan, oh. Barangay yan dyan. Siyempre naman, malalaman nila, di ba? Makikita nila yan kung ano nangyayari dyan. 3 buwan na yan, kung gaano katagal na yan, tubig na yan. Hindi man lang inaksyonan ng barangay o ano, tatawag sila dapat ng Mariwadis para maayos yan. Sayang ng tubig niyan. Tingnan mo naman, oh. Gaano kalakas yung tubig na yan. Oh, yan, barangay na yan, oh. Oh. Siyempre, hindi man lang inaksyonan, oh, tingnan mo. Ayan guys, halos 3 buwan na yan ganyan. Hindi inaksyonan. Ayan, oh. Tingnan mo. Ang sayang ng tubig, oh. Hey, mga taga-barangay Lambakin. Ayan, tawagan nyo na yung Mariwadis.